Nandito tayo sa Palo Public Market. Itong building na 'to ay bago. Natayo 'to dahil matapos ang Yolanda. May park. Dito sa baba may mga park. And then, hindi lahat occupied yung space. May pailan-ilan na bukas. Pero hindi talaga occupied yung space dito. Kasi yung iba sa baba pa rin nagtitinda. So, nautusan tayo magbayad. Kaso ang daming pila, my God. Hanggang saan? Hanggang kailan tayo magbabayad? Pila muna ako. Halo-halo, may gulay. May mga kakanin. Tuyo. Tita, nag-renew ka na? Last naman ko may pag-renew. Tapos half day la.
Ano nga last?
Nasa rin man to igbaw? Personal, amo, ani ko man ni kay mo kay di ba akon ngaran tadi didi. Akon ngaran, anak ni dinhi.
Ano? Ah, diri, ginliban na. Ay, galing ko na nak ngaran.
Duha na tim stall.
Oo, nga duha nga stall.
Oh, paano nga to?
Ikaw na lang pagbantay didi.
Tagpira man ini?
140.
Ini?
140, 140. 80, 70, 120. 50 1/4, 50 1/4.
Panakot?
Ano na?
50 1/4.
51.
Pati ini? Ini?
Kuan. 75 1/4. Nakatingin.
Ah, tugin. Tugin ka na. Adto pa, oh. Gutay lang ato pila. With validation, pero pagbayad, pag-picture, ta kay pipicturan. Bukat, ano ito, panukli nimo? 36, 35 na lang.
Pira man ini, ate, pira 1/4 o kilo?
50 po an 1/4.
50 ito?
1/4.